bumaba naman ang presyo ng karne at gulay sa Galas Public Market sa Quezon City yun nga lang may kabig sa pagsipa ng presyo ng isda may ulat si Bian Manalo dito sa Galas Public Market, bumaba ang presyo ng karne ng baboy. Ang laman at kasim na dating 360 pesos per kilo, ngayon ay 290 pesos per kilo na lang. Ang liempo na dating 400 pesos per kilo, ngayon ay 300 pesos per kilo na lang. Ang ribs na dating 320 pesos per kilo, ngayon ay 260 pesos per kilo na lang. Ayon sa ilang nagtitinda, ang pagbaba ng presyo ng karne ng baboy ay bunsod ng pagdami ng produksyon sa ilang probinsya na pangunahing pinagmumula ng baboy. Sobrang dami ng baboy sa farm o whatever na yung nag-aalaga sa mga yung sinasabi na sa si, semi-backyard. Baka dumami din kaya siguro nag ang magbaba ang presyo ng baboy. Bumaba rin ang presyo ng manok na dating 210 pesos per kilo, ngayon ay 190 pesos per kilo na lang. Samantala, kung ang presyo ng karning baboy at manok ay bumaba, tumaas naman ang presyo ng ilang isda. Ang galunggong na dating 300 pesos per kilo, ngayon ay 360 pesos per kilo. Ang tulinga na dating 340 pesos per kilo, ngayon ay 380 pesos per kilo na. Ang tilapia na dating 140 pesos per kilo, ngayon ay 160 pesos per kilo. Nananatili naman sa 360 pesos per kilo ang presyo ng dalagang bukid at matambaka. Ayon sa ilang nagtitinda, ang pagtaas ng presyo ng isda ay dahil sa nakaraang habagat na nakaapekto sa ilang lugar sa bansa. Dahil po yun sa panahon, sa mga bagyo na dumaan itong nakaraang. Kasi sunod-sunod yung bagyo, di makapangisda ng maayos yung mga ano manisda may pagbabarin sa presyo ng gulay ang repolyo na dating 150 pesos per kilo ngayon ay 130 pesos per kilo na lang ang talong na dating 120 pesos per kilo ngayon ay 100 pesos na lang ang kamatis at sibuyas na dating 200 pesos per kilo ngayon ay 180 pesos per kilo na lang nananatili naman sa 200 pesos ang kilo ng carrots samantala mabibili rin dito sa Galas Public Market ang 41 pesos at 45 pesos na bigasa na ipinatupad ng pamahalaan. Malaking bagay yun sa amin kasi pagkain na walang trabaho. Okay, dapat talaga bumaba. Thank you naman sa ginawa niyang ano, baba ng bigas sa kanang papay. Okay, tama yun. BN Manalo para sa bayan.